Hello guys, magandang gabi at uh, ngayon uh, samahan niyo ako uh, mag uh, window shopping, no? Sama, titingnan natin dito yung iPhone fifteen Pro Max kung gaano kaganda at gaano ka worth it ba sa halaga niyang one hundred eight thousand sa piso natin, yung one terabyte. So titingnan din natin yung iba't ibang kulay. At tara, pasukin natin kung talagang uh, worth it ba. So nakita nyo guys, dito tayo papasok sa Shenkeng. Uh, nandito yung uh, mga iPhone at saka gadget. Tara. So guys, sa nakita nyo, nandito na tayo sa iPhone store, no? Dito sa Tainan, sa Shenkeng. Tara, uh, sa second floor. So tara, samahan nyo na ako. Tara guys, pasukan na natin. Come on! So ito yung store nila. So napakalaki at uh, napakalinis. Super ganda. Uh, then, ito yung uh, counter nila, dito yung sales nila. So medyo ngayon, mga konti lang tao kasi pumunta tayo dito gabi. So guys, nakita natin, no? Ito yung uh, price nila. AirPods, seventeen thousand. Uh, AirPods Max yun. Uh, iPhone fifteen Pro Max is forty-four thousand nine hundred eighty dollars. iPhone fifteen Plus is thirty-two thousand eighty dollars. And iPhone fifteen, twenty-nine thousand nine hundred eighty dollars. So, yun yung mga price nila. So, yung uh, iPhone fifteen Pro Max guys, na kulay itim. Oh, napakaganda guys. Oh, nakita nyo. At uh, sobrang kinis. Talagang masasabi natin. At saka yung pagkaitim niya guys, uh, hindi kaya masyadong itim na itim. Maganda siya gamitin. Smooth. Worth it guys. So, you check natin ang camera. Oh.
可以，最新的 iPhone 十五。
So, ang ganda niya guys, no? Worth it siya. So, ito yung iPhone fifteen Plus. Kulay white na may pagka-green. Ganda. Ito yung iPhone fifteen guys na twenty-nine thousand nine hundred white. Dual camera lang siya. Ganda, no? <gasps> Sarap maging mayaman. Uh, kaya naman. Kaso may pangungunahin pa tayong paggamitan. iPhone fifteen Pro is thirty-six thousand nine hundred. Ito yun. Ito, ito is uh, iPhone fifteen Plus thirty-two thousand guys. Oh, ang ganda ng pagka-black niya guys. Ay blue, I think blue or black, black pala to.
iPhone 十四。
iPhone fifteen Pro, ito yun guys. Wow. The best, ang ganda guys. Ang ganda niya. Ito yung blue. Ang ganda ng pagka-blue guys, hindi siya as in nga blue. Saka nakita mo siya. Uy. Ang ganda. iPhone fifteen Pro Max guys, ito yung uh, yung white. Kapag uh, bumili ka ng uh, iPhone fifteen Pro Max guys nga two hundred fifty-six gigabyte is worth of forty-four thousand nine hundred. So yung five hundred twelve gigabyte is fifty-one thousand nine hundred eighty dollars and one terabyte guys is, uh, fifty-eight thousand nine hundred. So sa pera natin yung, uh, fifty-one guys, uh, fifty-two nasa, so i-times mo lang yun sa one point eight o one, o one point eight o one point seven. So nasa yung forty-four na ano to sa mga eighty thousand guys sa pera natin. Laki na masyado. So ito ang iPhone Pro Max na wow, ang ganda guys, no? Gray. May pagka-gray talaga siya. As in, ang ganda. Tapos pag ginawa mo siya, smooth, smooth. Ganda. So ito naman yung AirPods niya guys, no? seven thousand, five thousand, four thousand. Guys, ang kaibahan lang ng mga smartphone, may kasama ng eh, air, mga earphone, no? Pag sa, sa iPhone, bibili ka pa talaga. Pati yung, uh, adapter ng iPhone, iba din, bibilhin mo din siya. Thank you for your watching sa my, uh, mini vlog for iPhone fifteen. At uh, sana, uh, may nakakuha kayo ng idea kung magkano at, uh, mga kulay na gusto nyo. At, uh, sa masasabi ko is worth it po ang, uh, iPhone fifteen. So that's all. Bye bye guys!